Wow!
Ganda.
Ang ganda ng flowers na dadalhin natin sa sementeryo. Ayan, tutulungan ko si Kagawad Filomena na magtinda ng bulaklak doon sa may sementeryo ngayong Undas.
Huwag nang sabihin ang kagawad.
Ayan. Eh, kagawad ka naman. Ayan.
Kagawad.
Ayan, ayan. May mga flowers na paninda itong si Sis Filomena. Dadalhin namin sa sementeryo para ibenta sa mga bumibisita sa mga nicho ngayong Undas.
Kunam adi nga, para ibenta sa mga patay. Kunam adi.
Ah, oo, oo, oo. Itong mga flowers na to, ibibenta namin sa mga patay para sila ay mabuhay. Ayan. Tutulungan ko si Kagawad Filomena na magbenta ng bulaklak doon sa sementeryo. Pero maglalakad kami dahil wala kaming sasakyan na papunta doon. Ayan siya. Ayan. Maglalakad kami ng mga 500 meters lang naman. Ayan. Ito yung hawak ko. Mga 10 piraso siguro yan. Ay, ayan si Kagawad Filomena.
Kurang ngay di kwa.
Kurang jay.
Bassit di naaramid.
Sino nag-aramid nga ni Madam Ami?
Siak ti para kwa lang, para kabkabil kadagiti bulbulong ya.
Ayan, mga kaibigan, dumating na kami at meron na agad bumibili. Ayan, gusto niya yung puting flower ng chrysanthemum. Bali, 100 lang isang pot.
So, ilisik pa sikayo, ala.
Sige, ma'am.
Sorry, ah.
Sige po, ibalik ko na lang po sa kanya.
Babalik ta dyan, baba?
Sige, ma'am, ako kami na lang po, ma'am.
So, ibatik daytoy.
Ania ti ibati yo, ma'am?
Ania ti nalalaing ti ibatik nga para dito? Tan ipan ko dyan nga ito dyan maysa, daytoy dyan, daytoy. Daytoy.
So, bali, ang price ng malalaking ito is 300 pesos. Yung ganitong size. 300 pesos. And then, yung itong maliit, mas maliit na size is 200 pesos. Ayan, 200 bawat isa niyan. 200 ang mga yan. Tapos itong mga naka-pot na flower is 100 per pot. Ito, 100 yung isang ganito. Naka-pot na ganito. 100 bawat pot. And then, yung maliliit is 200. And then, 300.